Laki.
Wala!
Kalahating kilo.
100 nga! Hello guys! Vlog namin to!
<laughs> Ayun na, nangunguna ka pa ba? Oh guys, meron kaming binili. Ayan sa TikTok.
Maanghang to ah!
Nako po, maanghang yan. Eh bakit ka na nakikiblog sa amin?
Saan ba tubig ko?
Oh, ayan, so may tubig siya mga kaibigan kasi nga ikaw lang ang makulit eh.
Baka kasi maanghang.
Ikaw nagpa-order nito eh. So pina-order niya mga kaibigan dito sa TikTok. Ayan, 5 ayan sa Yellow Basket.
Hello basket!
500 grams na mangga, dried mango.
Salita ka!
Hindi nga siya po pwedeng magsalita. Ayan, so 500 grams na to mga kaibigan.
Ano muna ako
Pero napakamura lang. Alam mo ba magkano to? 399 pesos lang.
mahal.
<laughs> Galing. 399 pesos lang mga kaibigan, pero napakamura, kalahating kilo na. So susubukan na namin ni Lysel. Ewan ko sa'yo Lysel kung kaya mo to. Makulit ka eh. Pinapa-order mo eh.
O di, try natin siya.
Try natin, oh. Now, ito mga kaibigan, tingnan nyo kung gaano karami ha. Yung kalahating kilo, eto siya.
Joko.
Oh, tataktak na natin dito.
Kunti lang ah, tatlo lang.
Laki.
Hang.
Kaya pakita muna natin kung gaano karami.
Wala!
Kalahating kilo.
100 nga! 100.
100. 399 pesos yan, oh. Ang dami kaibigan, no?
Guys, tikman ko muna.
Okay siya, makakapal siya, oh. Makakapal.
Sa plastic.
Ah. Huy, hindi ba? <laughs> Lahat na lang ng mangga, lasang plastic, hindi. Maanghang ba?
Sakto lang po.
Hindi naman maanghang.
Yung kapag maano mo yung buto, doon mo malalasahan yung
Ah, oo. So pagka kayo kakain nito mga kaibigan, kung ayaw nyo masyadong maanghangan, tanggalin nyo itong buto. Kasi itong na-order namin, salt, ang flavor nito salt with chili, mga kaibigan, no? Sarap niya. Nakakagaw yung tamis at saka anghang. Tanggalin mo yung sili.
Sili ko yan.
Kasi ang maanghang dyan yung buto. Alam ko kaya mo eh. Kasi di na siya masyadong maanghang. Kaya? Ang lasa.
Sakto lang.
Sakto lang.
Saktong-sakto sa mga nahihilig sa maaanghang na hindi masyadong maanghang. Pero palagay ko pag naubos mo to,
Talo na.
doon mo malarasahan yung anghang.
Anghang.
Pero grabe, ang sarap guys.
Ang sakit sa dila.
Ang sarap. Siyempre sa bata, nasa ko sa dila. Pero grabe, ang sarap.
Kapal, oh.
Ayun, kapal.
Guys, okay lang naman.
Bata hindi pwede. Pero grabe, ang sarap. Akin gustong gusto ko.
Sasawsaw ko na sa tubig.
Ang sarap.
Grabe ang dami oh.
Tapos,
399 pesos lang. So kung gusto nyo rin yung matikman to, malasahan.
bili na ka sa Yellow Basket.
Ang sasabihin?
Bili na ka sa Yellow Basket.
Click na yung yellow basket. Hmm? Grabe. Dami pa nito.
Dito namin binili sa TikTok to. Ang mura-mura.
399.
Follow nyo na sa Yellow Basket.
Follow nyo sa yellow basket.